Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Marso 4, 2025. Sa araw na ito, ang iyong likas na ningning ay mas lalong magniningning na parang isang nag-aalab na apoy na hindi kailanman nauupos. Ang iyong pagkatao, na puno ng sigla, tapang, at kasiglahan, ay mas lalong tatampok sa ilalim ng makulay at masayang enerhiya ng selebrasyon sa paligid. Ang mundo ay sumasayaw sa ritmo ng kasiyahan at pagsasaya, at ikaw, bilang isang Leo, ay tila isang hari o reyna na namamayani sa gitna ng masiglang pagdiriwang. Huwag kang matakot na yakapin ang enerhiyang ito, damhin ang tuwa sa iyong puso, ipahayag ang iyong saya, at hayaan mong ang iyong init at sigla ay maging inspirasyon sa iba. Ang araw na ito ay puno ng pagkakataon upang palakasin ang iyong koneksyon sa iba. Ang mga bagong ideya ay maaaring mag-spark sa iyong isipan habang nakikipag-usap at nakikisalamuha. Sa pamamagitan ng iyong likas na kakayahang mang-akit ng atensyon at magbigay ng inspirasyon, ikaw ay may kapangyarihang hindi lamang pasayahin ang iyong sarili, kundi pati na rin ang mga taong nakapaligid sa iyo. Ang iyong presensya ay isang regalo, kaya gamitin mo ito upang palaganapin ang kasiyahan at positibong enerhiya sa iyong paligid. Habang ikaw ay abala sa pagdiriwang at pakikisalamuha, ang araw na ito ay nagbibigay rin sa iyo ng paanyaya upang pag-isipan ang mas malalim na kahulugan ng kasayahan at koneksyon. Ang tunay na kasiyahan ay hindi lamang nakukuha sa panlabas na bagay, ito ay matatagpuan sa mga simpleng sandali ng pagtawa, sa malalim na pag-uusap, at sa pakiramdam ng pagiging bahagi ng isang bagay na mas malaki pa sa iyong sarili. Ito ang oras upang ipaalala sa iyong sarili na ang pinakamahalagang koneksyon ay hindi laging nakikita, ngunit nararamdaman sa puso. Ang buwan na nasa Taurus ay nagdadala ng isang matibay at nakapapahingang enerhiya na maaaring makatulong sa iyo na mapanatili ang balanse sa gitna ng masiglang paligid. Bilang isang Leo na puno ng sigla at lakas, maaaring maging hamon para sa iyo ang pagpapahinga at pagbibigay ng oras upang alagaan ang iyong sarili.
Ngunit ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang matutong magpahinga nang hindi kinakailangang bumagal, upang hanapin ang isang sandali ng katahimikan sa gitna ng ingay, at upang mas maunawaan ang iyong tunay na mga pangangailangan. Subukan mong pag-isipan kung saan ka nakakadama ng tunay na kapanatagan at suporta. Sino ang mga taong nagbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas? Anong mga espasyo ang nagdudulot sa iyo ng pakiramdam ng seguridad at kapayapaan? Ang pagbabalik-tanaw sa mga ito ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon kung paano mo gustong ipagpatuloy ang iyong araw, at kung paano mo mas mapapalakas ang iyong sarili upang harapin ang mga darating pang hamon. Sa aspeto ng pag-ibig, ito ay isang araw upang maging mas bukas sa iyong damdamin. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ngayon ang tamang oras upang ipahayag ang iyong pagpapahalaga sa iyong kapareha. Ang maliliit na kilos ng pagmamahal, tulad ng isang matamis na mensahe o isang taos-pusong pagyakap, ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa inyong samahan. Para sa mga walang kapareha, ang araw na ito ay maaaring magdala ng pagkakataon upang makilala ang isang taong maaaring magbigay ng bagong kulay sa iyong buhay. Huwag matakot na maging bukas sa posibilidad ng pag-ibig, ngunit tandaan na ang tunay na pagmamahal ay nagsisimula sa pagpapahalaga sa sarili. Sa larangan ng trabaho at karera, ngayon ay isang magandang araw upang pag-isipan kung paano mo magagamit ang iyong mga talento upang mas mapalago ang iyong tagumpay. Ang iyong pagiging determinado at masigasig ay maaaring magdala sa iyo ng mga bagong oportunidad. Maaari mo ring maramdaman ang inspirasyon upang simulan ang isang bagong proyekto o upang gumawa ng isang hakbang patungo sa isang matagal mo ng pangarap. Ang susi ay ang panatilihin ang iyong focus at tiyakin na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay nakaayon sa iyong tunay na layunin. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay ginto at pula. Ang ginto ay sumisimbolo ng tagumpay, kasaganaan, at kumpiyansa, habang ang pula ay nagdadala ng enerhiya ng sigasig, tapang, at determinasyon. Ang pagsusuot o paggamit ng mga kulay na ito ay maaaring makatulong upang mapalakas ang iyong enerhiya at dalhin ka sa mas maraming positibong pagkakataon. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 12, at 27. Ang tatlo ay kumakatawan sa kasiglahan at pagkamalikhain. Ang 12 ay sumisimbolo ng balanseng pananaw sa buhay, at ang 27 ay nagdadala ng enerhiya ng tagumpay at espiritualidad.
Upang mapanatili ang magandang daloy ng enerhiya, subukan mong gawin ang isang bagay na nagpapasaya sa iyo. Maaari itong maging isang simpleng oras ng pakikipag-usap sa isang kaibigan, isang masayang aktibidad tulad ng pagsayaw o pag-awit, o kahit isang sandali ng pagmumuni-muni upang maramdaman mo ang iyong tunay na layunin. Ang mahalaga ay bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang maging masaya at makaramdam ng kasiyahan mula sa loob. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong ang iyong puso ay mapuno ng pasasalamat. Anuman ang mga nangyari, anuman ang iyong naramdaman, lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa mas malaking pag-unlad. Ang buhay ay isang patuloy na proseso ng pagkatuto, at ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumago, magmahal, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Yakapin ang bawat sandali, at patuloy kang magliwanag bilang isang Leo na puno ng tapang, inspirasyon, at pagmamahal. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.